Mayor Indi Uaminalgi Angkon nga padayon nga naghulga sa Ozamis ang ilegal nga droga. Mga Ozamis nun, gidasig nga dili isalig lamang sa maturidad ang pakibatok ni Indi. Ano yung report? Ba't dili magod pwede po, no? Nga ato lang isalig tanan sa PDEA, dili lang pwede nga isalig na to tanan sa atong kapulisan. Kita pod the... Um, civil society, kita the local government, we should also do our share. Kinang tukma sa panahon ng pahinumdum ni Ozamiz City Hello, Mayor Hello. Attorney Hello. Henry Indiefa Wominal Jr. ngadto sa mga department heads ug mga empleyado sa local government unit sa Ozamiz City Atul sa si launching and orientation sa drug-free workplace program nga gipahigayon ni Nobyembre 15 sa Ozamiz City Health Office. sa iyang mensahe sa programa, gipahinumduman sa mayor ang mga usamis noon nga ang pakigbatok sa national nga pagamhanan batok sa ilegal nga droga o sa personal nga pakigbatok sa mga usamis noon o na ituod na lupig na sa kanhi administrasyon ni former President Rodrigo Duterte ang gamot sa ilegal nga droga sa Usamis City apan giangkon ni Mayor Indy nga ang mga sangani ini padayon nga naglihok og naning kamot nga maka kabalik sa nakbayan. Gibutiyag sa mayor nga bisan naglisod ang mga drug dealers sa pag-operate o pag-penetrate sa syudad tungod sa dalaygon nga kaabtik sa pagmonitor o pagpangdakop sa lokal nga kapulisan ubos sa liderato ni Ozamiz City Police OIC Chief Police Major Dennis P. Tano apan aduna gayoy musulay nga makakuha og supply gikan sa lain nga mga lugar ug musulay sa pagpayuhot niini dinhi sa bayan Pahayag ni in Mayor Indy Kalabot ni Ini. Tungod, kinaga po'y mupalit. Naga po'y demand. Muna, naga po'y makahuna-huna o supply. Kapisan pag kabalo sila, nag-iinitan gina natong droga diri sa Osamis, Bisan pag kabalo sila nga na ay 99% chance, nga, if not a 100% chance, nga madakpan sila if musulay sila pang maligyan sa USAMIS, ilahamang gapong i -take ang risk. Because there is still that demand. Kiniang hagit ni Mayor Indy, dili lamang sa maimpliyado sa lokal nga pagamhanan apan usab ni Adong Anaa sa pribadong sektor. And it is for us, kita, no sa local government, kita sa private sector, usana sa tuang mabuhat para makatabang sa tuang efforts against this war against drugs, no? Nga, to um, reduce the supply, we should do our part in reducing the demand. We should educate. We should tell people nga, ayaw na mo katintalaan ng droga. Ayaw na lang gin mo uksulay. Kay dili na maayo sa inyo, ha o kung magmalampuson kita ni ining nga kampanya sa pagpaubos sa demand sa illegal nga droga pasabot sa mayor di kaning mga matintal nga murag makahunaw na lang sila mamaligya magama if not mawala pud yun ni we will be doing our part in solving this problem nga wala na lang nato isalik tanan sa tuang kapulisan ang baguhay pa lamang gilusad nga drug-free workplace program sa Uzamis o sa kapaagi aron mapakunhod ang demand sa droga taliwala sa mga Uzamis noon. Pinaagi sa pagpatuman ni ini nga programa sa mga government officers sa Dakbayan o sa ulahi ay sa mga private entities nga magtugot unya sa random drug testing sa tanang mga empleyado nga maoy ikabahin niini ini nga programa. And that alone, no? will be enough na katong maghuna-huna or katong siguro uh, wala pa na undang sa dili maayong binuhatan, no? makaundang na gyan. Because once you test positive, there will definitely be repercussions. Yes, you will be taken care of because that is part of the program nga i-rehabilitate magyot it will definitely take a toll also on your career. Not just in the public sector, but in the private sector as well. Maapektahan gayud ang panarbaho sa usa ka naggamit og droga nga individual kay pahayag sa mayor who would want to hire a drug user Gipaglaro ni Mayor Indy nga ang paglusad sa drug-free workplace program sa Ozamis City gituyo aron mapaubsan ang demand. Mapaligon pa ang mapaningkamot batok sa paggamit ni Ini ug sa ulahi ay magmalampuson ang kampanya batok sa ilegal nga droga Usa ka kampanya nga may personal nga epekto sa mga Ozamis nun. Kita mga Ozamis nun, kabalog yung kaayta unsa kapaitning nga dili mang ita ganahan nga atong ato ang nasinati sa una ato na pong masulayan og po, usap. Klarong payag ni Mayor Indy Waminal nga aron magmalampuson ang kampanya batok sa ilegal nga droga dinhi sa Ozamiz City si for that to be a possibility everyone has to play his or her role dili nato pwede isalig lang nilang major tanong nga basta makatakop lang sila sa mga pusher No, because they, they've proven it. Ila mag yung madakpan. So, ka, kita na po. Let's do our share. Let's make sure ng demand will be reduced. Kaya ba na nato? No. Ready na mo magpa-drug test? Kala ba? Inaana dapat ang inyong mga tubag sa drug test. Dili kay mahadlok mo. Kay sa gingon ni Ma'am Dazel, nga no mahadlok mo magpa-drug test kung wala mo nagamit, di ba? No. So that should be our message to our co-workers, co-employees sa government. No? Di man ay kahadlukan programa as long as nagminatarong ta. Og ato unig baton para mapakita na to sa kooban na to in the private sector as well. Ay, put mo kahadlok. As long as magminatarong mo, dili lang mo, mo. Sulay anang mga illegal na droga. No? Wala ray ba, wala ray kabalakan ng drug test and kanilang